Hi guys! Pasok na tayo. Pasok na tayo. Bismillah. Pasok na tayo. Dala ko yung basahan na nilabhan ko nung nakaraang araw. Kaya dadalhin na natin para magamit ngayon. Ang payong, huwag kalimutan, at ang basura. Ay, pasok na tayo. Alam nyo, ang oras pala ngayon, 9, alas 9 pa ng umaga. Tingnan nyo ang labas, ha. Bismillah, ang init. Tingnan nyo kung gaano kainit. Oh, alas 9 pa lang yan ng umaga. Bismillah, ang init. Payong. Pasok na tayo. Bismillah. Grabe ang init, no? Oh, buti nakapayong kayo. Oh, hindi ko kayo papayungan. Oo, ang init. Alas 9 pa lang yan ng umaga. Pero grabe na ang init. Talaga. Pero sa ibang lugar, umuulan, nag-snow, malamig. Pero dito sa Jeddah, huwag ka nang umasa na uulan ng snow or uulan talaga or malamig kasi ang paligid nito, dagat. Dito tayo sa side na to. Tawid tayo at medyo malamig-lamig. Ay, maano. Chong. Ang init ng alas 9. Sa Pilipinas, hapon na tong init na to. Alas 4, alas 3, ganyan ang oras sa init ng ganito. Diba? Ngayon, maramdaman mo yung may hangin talaga. Kasi yung payong ko at yung damit ko, ayan oh, yung buhok ko rin. Nung nakaraang araw kasi talagang walang hangin, maalinsangan, mainit, sobrang init. Ngayon, hindi mo na kailangan magtawag ng hangin. Kasi talagang may hangin. Oh, ayan oh, hangin sarap. Talagang mainit. Kahit may hangin, at least, di ba? Hindi ka magpuproblema. Bismillah. <laughs> Tawid. Sasakyan. <sighs> Kahit paano, may hangin. Ayan na yung payong ko. Sana huwag kang bumaliktad. <laughs> Magsama tayo habang buhay. Charot. May hangin siya at least, di ba? Bismillah. Tawid! Malapit na ako.
Takbo! Mga 3 minutes or 5 minutes, ganyan. Yung pawis ko, 1 milyon na. Bismillah, tawid tayo. <sighs> Yung pawis ko. Lumalabas na yung mga mantika ko sa katawan. Pinapalabas ko yung mga mantika ko para mabawasan. Oh, huwag kang bumaliktad. Hala, saglit lang. Baka bumaliktad yung payong ko, Diyos mio. Huwag kang bumaliktad. Makisama ka sa akin, please. Yung buhok wala na talaga, mahangin. Huwag kang bumaliktad. Makisama ka at malapit na tayo. Yung buhok ko naman. Bumalik ka, bumalik ka. <sighs> Alhamdulillah. Saglit lang guys, yung buhok ko. Dito na ako. Ah, ang init. Nagdadala talaga ako ng tissue sa bulsa. Kasi yung pawis. Anong oras na kaya? Maaga pa naman. Kahit maaga kang papasok, mainit pa rin talaga. Kaya lang, hindi yun naiintindihan ng amo ko. Ang gusto niyang papasok ako oras, 1:00 o alas 12. Imagine niyo, maaga pa lang ang sa labas, alas 9 pa lang yan, mainit na nga. Paano kung alas 12 o 1:00 ako papasok? Lechon na ako sa labas, hindi ganito yung mukha ko. Hindi nila naisip yan. Bismillah. Wala. Ang baho ng elevator. Ang bantot naman ng elevator. Hindi yung naintindihan ng amo ko. Manhid. Yung init sa labas, hindi free ang transpo. Kaya papasok ako kung gusto ko, bahala siya. Init-init na nga ng alas 9, 9:30, naglalakad na ako ng 9:30 ng umaga. Tapos papapasukin pa niya ako ng alas 12 o 1:00, alas 11.
Bismillah. Time in tayo. 9:45 na. Umalis ako doon 9:20. Bismillah. Ayan. Ayan lang guys. Nasabi ko lang. Ang init. Gusto ng amo ko darating, papasok ako ng anong oras. Tapos, gusto ng amo ko, ang oras ko talaga dito papasok, alas 12 or alauna ng umaga. Alauna ng hapon. Guys, alas 9 pa lang yun, naglalakad na ako para makarating dito. Alas 9 pa lang yun, pero ang init na. Di ba? Paano kaya pag alas 12 ako lalakad, alauna, sobrang litso na, hindi ganito mukha ko. Buti na lang wala akong ginamit sa mukha ko, original to. Di ba? Ang init-init, hindi kasi nila naintindihan yan, guys. Wala, mga manhid. Ay, naku, ang init-init. So, yun lang guys. Nandito na ako, maglilinis pa ako. No? Dalawang office yung paglilinisan ko guys, ha. Diyan lang kayo. Tapusin ko lang yun. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. At yun lang, na-share ko lang ang aking buhay ngayon. Charot lang.